So nandito tayo ngayon sa Digos City. Ating i-explore itong Digos. Tingnan natin yung ganda ng Digos. Pupunta tayo sa sentro ng Digos. So ito yung terminal nila dito, no, sa may Digos City. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like and share. So nandito tayo ngayon, no, sa Digos City. So ating i-explore itong lugar. So tingnan natin yung progress ng Digos City. Pupunta tayo sa sentro. So tara, let's go. Ito yung Digos City. Then ito yung galing ng Davao City. Ito yung papasok ng terminal. So ngayon atin itong i-explore itong Digos City. Tingnan natin yung mga progress, improvement dito sa Digos. So pasyalan natin ang Digos. So first time ako nakaka-vlog dito sa Digos City.
So ito yung kabundukan ng Digos City, no? So ito yung dito yung nakatayo yung tatlong krus ng then ito yung lugar ng Kapatagan. Kapatagan din, pababa ito ng Bansalan. So nandyan din yung Dasurico. So dito banda yung Dasurico. So ito yung Kapatagan. Then ito yung kalsada papasok na ng Digos City. So dito banda nandyan yung Unitop, Unicity, then Gaisano Grand Marketplace, Digos. So ito yung daanan patungo ng GenSan, South Cotabato.
So ito naman yung daanan patungo ng Kidapawan, Bansalan, North Cotabato. So ito yung Digos City. So first time tayo naka-vlog dito sa may Digos City. Sa last vlog natin, doon tayo sa Tagum City. Ngayon naman, dito naman tayo sa Digos City. At ang palengke ng Digos City, Digos Business Center. So ito yung palengke ng Digos City. So nakikita natin, no, itong harapan, malapit sa kalsada. Maayos na yung building sa harapan. Then nakikita natin itong likuran niya. Dati ito yung terminal ng bus. Dito nag-terminal yung bus. Ngayon, ito gagawin ngayon dito isang building. Second floor ang gagawin. Pero ang second floor, gagawin nila yung parking lot. Doon magpa-parking yung mga sasakyan. Then sa baba, yun ang gagawing palengke.
At meron na ding building diyan sa isa, na-renovate na rin itong isa. Sa katulad ng Agdao Public Market, pati din ng Panabo Complex, ito gagawin din nila dito building second floor. So ito yung patungo ng GenSan, South Cotabato. So ito yung Digos City. So ito yung update natin dito sa may Digos.